Alam nyo ba, guys?
Mainit-init pa yung hotdog kanina. <laughs>
Oo. <laughs>
Chombo, hotdog, kaya mo ba to?
Kaya mo ba to? Kaya mo ba?
<laughs>
<laughs> Hello. Hi everyone. Alam mo, sinamahan ko yung kaibigan ko mag door to door kanina, no? Tapos, hi, ang dami nagpapa-door to door. So meron doon taga Cagayan de Oro, shout out sa kanya, no. Hindi ko pala natanong pangalan niya kasi sobrang busy nila.
Ay, Cagayan de Oro yun siya?
Oo.
Kailan uwi, no? Ay, oo, pa door to door lang.
Hindi ko alam, basta for good na siya. Magpo for good na kasi siya, dalaga pa siya. Pero hindi ko natanong yung pangalan niya.
Oh.
So, shout out na lang sa kanya, no, kasi
Eh, Cagayan de Oro ako eh. Sorry.
so ngayon, nakatayo lang ako doon kanina habang hinihintay ko tong kasama ko.
<laughs>
In-edit ko. Nakatayo lang ako doon ba? Alam mo naman ako Marites, you know me, my YouTube is Marites. <laughs> Nakipagmaritisan lang ako doon ng pachikahan para matanggal yung mga stress talaga nila kasi diba, nakaka-stress talaga mag-impake. Ito naman kasi si girl, si Kabayan, ay parang jolly din ba siya? Tapos, bigla niyang itinapon yung bag na to. Itong bag. Itong red talaga na bag. Itong red. Ay!
Ang ganda kaya na bag yan, sis.
Parang wala naman pala dumi. Akala ko may dumi. Wala may dumi ba? Parang may dumi.
Nilabahan mo. Paano naman madumi?
Saan ba? Wala naman. Ah. Ito siya, oh. Baka sa ano pala yun.
Yung pang...
Itong red na bag. Ang ganda. Diba? Cute.
Oo, ang ganda nga.
Magagamit-gamit pa to ng mga bata sa school or something like that. Or ito, tinapon. Ay, nakatayo kami. Malapit lang naman ako. Ginanon niya lang, oh. Ay, akin na to? Sabi niya, oh, sa'yo na yan. Oh, yun. Para kasi ang dami niyang mga bagahe talaga, punong-puno kasi halos mga gamit ng amo niya, ibinigay din sa kanya kasi nga mag-for good na yung amo niya at siya mag-for good din. Congrats kay kabayan, no?
Ah, magpurgok.
Kasi may long service siya, day. So ngayon, lahat ng mga ayaw niyang gamitin, ayaw niyang ilagay sa bag niya, pwede naman sana niya isiksik to. Siguro, natuwa siya sa akin, kaya pinagbibigay niya ng mga bags. Mga ganitong bags, guys, oh. Oh, di ba? Ang cute lang, di ba? Oh, yan, mga ganyang bags. O, yan. Di ba, ang sarap sa feeling, tumatayo ka lang, tapos ang dami-dami kong blessings. Mga ganitong bags, to, pwede to sa market-market. Kasi, mahal to guys eh, Disneyland, oh. Oh, di ba?
Sako man. <laughs>
Pero sako, pero social na pagkasako, sis. Tingnan mo eh. Tingnan mo, oh.
Kaya nga, pero ang sako kasi...
Pero ang style niya kasi sako, pang pwede siyang pang market.
Oo.
Yung pang market-market. Yung mag-market-market ka. Ang social na sako.
Ito ang maganda. Oh, social nga sako. Ito yung magandang ano na sa Pinas.
Oh.
Hindi tayo madukutan dyan kasi ay nako, sako to bag.
Hindi, mag-market ka ba?
<laughs>
Tama, mag-market-market kayo dyan, may lagay kayo dyan. Oh, di ba? Ang ganda na bag.
Tingnan mo nga yung sa IKEA na bag.
Oh.
Sako naman yan ah.
Ganda, guys. Pero maganda to. Ito, social na sako kasi Disneyland.
Oo.
Oh. Disneyland na sako to, guys. Sa mga amo niyo naman sa siguro yan. Pinatatapon niya talaga. Tapos ito pa. Tinapon niya lang talaga sa akin. Eh, perfect na perfect talaga. Leggings. <laughs> Ang ganda ng pagka-leggings. Oh.
Ay naku, punit.
Ayan, oh.
Punit na din pala tong bag.
Baka pwede na nga ito suotin pag uwi ko. Hindi naman ito siguro mainit, sis, no?
Makapal na siya, pero I don't know lang. Pero ang ganda. Tignan nyo, guys, ang bango pa. Magaling si kabayan mag-alaga kasi nga malinis din siya. Malinis naman talaga siya. Tingnan mo, oh. Eh, at sabi ko, lahat ng tinapon, pinangtatapon niya sa akin, pinamimigay niya sa akin ay talagang perfect talaga sa akin. Tapos, oh, ito mga bags pa.
Perfect timing.
Oh, di ba ang cute, guys? Kasi pwede ito sa mga anak ba, sa mga books nila ba? Oh, di ba? Sa mga books nila. Ang sarap sa feeling, no? Tapos ito pa, marami siyang pinangbibigay sa akin. Wait.
Marami nga pa tayo
Oh, ito pa. Dito na ako mag ano, ah.
yung damit na ano oh, maong maganda.
Ito pang yung maong para sa, ito siguro sa anak kong pang ano. Ito pa yung tinapon niya sa anak kong pangalawa, kasya to. Kasi malaki ang anak kong pangalawa.
Oh.
Kasya to sa kanya, maayang dress na maong. Kasya to sa anak kong pangalawa. Talagang perfect siya. Tapos itong winter, ayan, perfect din to sa akin. Kasi mahilig din ako sa white. Eh, malinis naman kasi siya, guys. Maganda siya ba? Oh, malinis ang pagkaano niya ng winter. Mabango pa nga, oh. Magaling si kabayan mag-alaga ng mga damit. Ayan. May pang winter na ako. Tapos ito pa, oh, wool. Pero hindi ako mahilig sa masyado sa wool. Pero okay ang pagka-blue niya. Ang galing talaga ba, guys? Oh, di ba? Ako kasi hindi ako masyado bumibili ng winter clothes. Ayan, oh, di ba? Pang winter. Tapos, ito pa isa, <laughs> pinahabol niya sa akin.
Ang cute.
Ito ang cute. Pwede ka mag ano, yung parang sleeveless na ano, hindi ka lang mag ano.
Hindi man naman. Oh.
Tapos pwede na to. Sleeveless lang na, tapos eh, ganito mo siya. Ang cute siya pang winter.
Mm.
Maganda to ba? Di ba? Ang cute, di ba? Parang hangin siya. Tapos mag-sleeveless lang ako dyan. Magpalit lang ako ng tiyan. O depende naman kaya kahit na malaki ang tiyan mo para sa pagdadala.
<laughs>
Dala talaga yan. O, di ba? Ang cute niya, guys.
Oo.
Oh. Ay! Iinat naman kasi yan, sis. Gaganyan siya, sis. Oh. Oh, di ba? <laughs> Alam mo, sa totoo lang, ang sarap sa feeling talaga, no? Na hindi mo kilala yung mga tao. Hindi ko talaga siya kilala, guys. Natuwa lang talaga siguro sa akin sa pagkamarites ko bala. Yung alam mo, mapapalachika talaga ako, di ba? Yun lang. Tapos, gino-joke-joke ko lang sila doon. Tapos yun na. Binigyan na ako ng blessings na hindi mo naman to basta-basta mabibili.
Saan na yung wallet?
Kasi, syempre, alam mo naman dito sa Hong Kong, di ba? Madalang ka lang makatagpo ng mga taong generous din. Kaya ito, kaya thank you kay Kabayan. Ayan, salamat sa pag-share ng iyong blessings. Siyempre, natuwa ako, di ba? At, dyan lang. Continue mo lang ang pag-share mo ng blessings sa iyong kapwa. And more blessings to you. At ala, di ba kaya nga binibless ka palalo dahil syempre, isa ka rin siguro sa mapalabigay na tao. Good luck sa iyong pag for good, no? Kung di makita, alam ko di mo naman panood yung video ko na to, pero syempre, at least isa to sa mga record or memories or ang tawag nito? Tama, memories na nakatanggap ako ng blessing sa isang stranger na hindi ko talaga siya kilala. As in, 100% hindi ko siya kilala. Kaya, di ba, nakakataba ng puso talaga, guys. Yun lang. Kaya, yun pala sinasabi na pag ikaw kasi giver ka kasi, Yan sinasabi niya, pag nagbibigay tayo sa tao or sa kapwa natin, huwag tayo mag-expect ng kapalit. Hayaan mo lang kasi si God naman bahala yan, gagamit ng mga tao na maging instrumento para maibigay din sa'yo or matulungan ka rin or something what na hindi mo rin inasahan. Ito ang nakakatuwa at nakakataba sa puso dahil hindi mo kilala isang tao may nagbigay sa'yo. Yan lang. Kaya thank you, thank you sa'yo, kabayan. And bye! <laughs>